Ito po ang bahay ng nanay ko. Nanay ko niyan, may sakit na po siya ng Alzheimer. Pero mas malala pa sa Alzheimer kasi para may kasama na nervyos. Yung mga nakaraan niya, naalaala niya. Parang hindi maano sa isipan niya. Kaya lagi lang sa ginaabot. Yan, kahit may sakit siya, pero hindi niya pinabayaan yung bahay niya. Siya lang mag-isa dito, nakatira. Ginasamahan na siya ng apo ya kung gab-i. Para may kasama sa kung gab-i. O, ito ang iya kwarto. Malinis pa.